Love, shout out mga kalalabs ko dyan. Ayan guys, yung aking nilutong biko kagabi, ito ay may order na sa church namin. At ako ay magkakape muna guys. Ayan ang aking coffee. Black coffee lang mga lalabs tayo para tayo ay healthy. And ito yung aming paghahatian ng aking my loves. Hinati na namin siya dahil ano, yung aking my loves ay matakaw <laughs> ng biko. Sobrang nasasarapan siya sa aking biko dahil ano, hindi siya masyadong matamis guys. Tapos marami siyang latik. Tapos makunat. Ang sabi nila guys, ang biko daw ay kailangan makunat pag kinakagat. Yun daw ang totoong biko. Yung dumidikit-dikit sa ngalangala at dumidikit sa lalamunan. <laughs> Dumidikit na sa ating mga ngipin sa pustiso. Ayan, good morning sa inyong lahat guys. Salamat. Ako ay mag-update lang ng aking upload sa Y T kasi nga wala na akong Y, wala na akong i-upload kaya ito na lang. Konting upload sa Y T.